Ayan, nandito tayo ngayon mga idol sa taas ng bakuran ko mga idol. At may nakita <laughs> akong gagamba. Ayan. Ayan mga idol. Ayan oh. May nakita ko mga idol ng gagamba. Ayan. Yan ang nilaro ko na isang araw mga idol. Ayan, nandito po pala ako sa bakuran ko sa aking mga halaman mga idol. Ayan po palang halaman ko. Ayan pagagamba mga idol. Oh. Ayan, isa. Dalawa, may nakita po naman po ako. Dito po sa mga gabi-gabihan ko. Ayan. Nagalaw po siya mga idol. Oh. Ay, nagalaw po siya mga idol. Tumatakbo po siya. Ayan. At ito mga idol, nandito po tayo. Puntahan po natin yung aking bougainvillea. Nga namulaklak na pala mga idol. Wala pang suklay yung buhok ko. <laughs> Kasi umakyat na lang ako dito sa aking taas. Ayan. Ayan. Namulaklak na po pala mga idol yung aking halaman na bougainvillea. Tsaka yung orchids ko. Ayan. Ayan tong orchids na to mga idol nung pandemic. Nabili po namin to ng, alam po mga kano to mga idol, 1,000 po ito mga idol, itong orchids na to. Ito lang yung tumibay. Tsaka yung roses ko, ayun. Tsaka ito. Ito naman caladium. Ito yung mga idol, ang caladium mga idol. At ayan pa, oh. Doon pa. Dami pa po ako doon. Mga halaman ko. Sampagita, mayroon din akong sampagita doon. Ayan po mga idol. Ito po yung palm tree. Ito yung palm tree mga idol na pwede mo siyang pabasbasan tuwing mahal na araw mga idol. Gugupit ka lang dito at ito yung dadalhin mo para basbasan sa simbahan mga idol. Pag may ano na, palaspas. Tsaka yun naman po yung sampagita ko mga idol, wala na siyang bulaklak. Ayan. Medyo nag-ano na rin dahon niya, tumatanda. Ayan. Ang dami po mga halaman. At ito naman po mga idol yung badyang ko. Ayan. Ayan ang badyang ko. Lumuyot ya dahon. Ayan. At ito naman po, namulaklak na rin po mga idol yung aking peace lily. Ayan. Ang cute ng aking peace lily mga idol. Ayan. Ayan po mga idol. Hanggang dito lang po ating video. Bye-bye. Mwah.